Sarah Lahbati, aminado na may pinagdadaanan siya sa buhay ngayon. Lalo nga naging mainit ang isyu nga ng hiwalayan ng celebrity couple na si Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Lalo pa ngayon na nakisawsaw na nga ang kanilang mga magulang. Matatandaan nga na may mga patutsada si Annabelle Rama noong mga nakaraang araw na tila patama di umano kay Sarah Lahbati. Samantala, sa Instagram post naman, nagbahagi naman nga ng isang litrato ang Moroccan father ni Sarah Lahbati habang kumakain sila sa restaurant. Samantala, isang makahulugang post naman ang binatawan ng ama nito na tila patama di umano sa in-laws nga ni Sarah Lahbati. Pahayag pa niya, nahayaan na di umano ang mga tumatahol na aso. Narito nga ang nasabing post. Aniya, enjoying every moment with family. The convoy keeps going. And don't mind dogs barking. Matindi nga ang hinala ng mga netizens na ang nasabing post na ito ay patama para kay Annabelle Rama. Samantala, umani nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang panibagong post nga ni Sarah Lahbati. Tila may malalim kasi pinahuhugutan o hugot ang post nga ni Sarah. Sa kanyang broadcast channel nitong linggo, December ten, nagpost nga si Sarah Lahbati ng isang quote card na tila pinatutungkalan niya ito na may kinalaman sa nangyayari sa kanyang buhay. Nakasulat nga sa nasabing quote card na minsan di umano ay magulo ang kanyang buhay. Pero pagsapit ng linggo ay nakakaramdam siya ng kaginhawaan. Narito nga ang nasabing post. Sometimes my life was chaos, but comfort came on a Sunday. Pinaalalahanan naman nga ni Sarah na huwag kalimutan umano ang Panginoon at laging bilangin di umano ang mga biyaya na natatanggap mula sa Kanya. Dagdag pa nga niya na pahayag. Aniya, may we always remember and count our blessings from Him. Hindi nga maikakaila na sa kabila ng pinagdadaanan nila ngayon, lalong-lalo na sa relasyon ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, sa Panginoon ngayon humuhugot ng lakas si Sarah. Samantala, hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nagsasalita o nagbibigay ng pahayag si Sarah Lahbati hinggil nga sa hiwalayan nila ni Richard Gutierrez. No comment din si Sarah Lahbati sa mga patutsada ng kanyang mother-in-law na si Annabelle Rama. Sa presko naman ng kanyang T V comeback na lumuhod ka sa lupa, ibinahagi nga dito ni Sarah Lahbati na sa kabila ng mga pinagdadaanan niya ngayon ay nagpapasalamat pa rin siya dahil sunod-sunod pa rin ang biyaya na ibinibigay sa kanya ng Panginoon.
Narito nga ang naging pahayag ni Sarah Lahbati. Aniya, "I'm okay and I'm excited. I'm feeling honestly, I'm feeling grateful and I'm feeling blessed. Again, parang sunod-sunod yung blessings from God. And I'm just excited to get to work."